Picante.
Picante, sí.
Rico. Good morning! Uh, hiningal ang buntes. Whew, ang lamig. Ano ngayon? Negative uno, negative one. Eh, nag-jacket ako ng, ng kapal. Kaya lang tong leather. Kasi yung mahabang mga jacket ko. Parang pangit ng tignan. Parang alam mo yun yung mga, ewan. Tapos puro mahaba yung suot mo. Sabi ko makapag-jacket na ng ganito kahit malamig. Makapal naman tong suot ko mga jacket. Ano? Trabaho na naman yung kaikit. Ay! Nakakahingal kasi ang daming hagdan. Pero, kailangan natin yun. Lagi sumasakit tong ano, tiyan ko mga kaikit. Hindi naman yung masakit na manganganak na ako. Yung, yung mga kinakain ko. Alam mo yun, yung parang walang hinto yung bunganga ko. Tapos, hindi naman pwede yung ganon, kain ng kain. Nahirapan na mag-digest. Tapos, kailangan talaga yung overcook, ganon. Tapos, mga vegetable ang gusto. Pag mga karne-karne, ganyan. Alam nyo naman, pag buntis. Bueno, sakit ko na yan. Maraming gases talaga. Acidic. Yan na talaga ang sakit ko. Buntis pa. Eh, di na doble. So, ayan. Late na ako kay Prinsesa. Next week, mag-abibiyahe na sila. So, by next week, last day ko na si sa kanila. Kasi one month sila sa Peru. Sabi niya, pagbalik namin nanganak ka na. Tignan natin kung manganganak na ako pagbalik nila. So, ayun mga kaikit. Chismosa na naman yung kaikit umagang umaga. <laughs> Mamaya ulit, bye! Na tayong magkuskus! Three hours! Ayan. Ha?
Hindi naman masyadong pag-held. Kasi hindi nangungulit yung <laughs> prinsesa. Maganda pag nan-, pumupunta yung nag, nag-re-reflect sa kanila doon. Yung reflexology. Twice a week kasi sila doon. Martes at saka Friday. Yan. So, diretso naman ako ngayon kay Conrado. Ah, sabi niya, tawang-tawa ako. <laughs> Hanggang ngayon naka-smile ako dito sa kalye. Sabi niya, atenta, atenta. <laughs> Sabi niya doon sa tiyan ko, pag lagi pag lumalabas ako. Sabi niya, bantayan ko daw yung tiyan ko, baka manganak ako. <laughs> Diyos ko, ako ngayon buntis. Hindi, hindi worried. Eh sila worried na worried na. <laughs> Ay, Diyos ko, yung mga amo ko. Masyadong love na love si Kaikit. Ayan. Ninenervyos ata. <laughs> So, ayan mga kaikit. Tinatamad na kasi ako mag-video, video-video sa loob. So, tingnan natin kung makakapag-video ako habang nagluluto sa kabila. Three hours naman ako doon. So, ayan, see you, mga kaikit!
Hello, hello, hello mga kaikit. So ayan. Luto time. Kaya paano, kaya lang, paano ako matatapos nito? Namamatay. So mainit kasi itong, itong ceramic. Ayan, kaya namamatay siya. Ayan. Ang dami ko pa namang lulutuin. Nakapila mga kaikit. Ayan, namamatay siya. <laughs> Paano naman ako matatapos nito? Itong isa muna lang. Ayan. Itong isa muna ang aking isisindi. Diyos ko. O, yan. Namamatay na naman. Lagyan natin ng... Hindi na ako nakakapag-video mga kaikit. Ay. Pampataba. Puro pampatabang niluluto ni kaikit nyo. Mm-hmm. Sa dami ng niluluto, namamatay siya. Mainit kasi. Ay. Hi daw, sabi ni Isabel. Mga kaikit, Baby Isabel. Naninigas siya. Naninigas si Baby Isabel. So, ano pa nga bang lulutuin ni kaikit nyo? Ayan, mga kaikit. Hindi naman kita yung mukha ko lang nakikita. Nasaan na yung pangbalat? Ayan.
Naantok ako mga kaikit. Hirap matulog. Pagbuntis. Panay ihi. Ihi ng ihi. Ay, Diyos ko. Hapdi ng mata ko. Kumain na yung matanda. Nagluto ako ng yung breast ng chicken. Tapos, hmm, malinamnam mga kaikit. Dami daw nagsasabi sa kanya na ano, halos lahat sinasabi mo tumaba siya. Takaw naman. Magluluto ako ng ano, Diyos ko, kinakain lahat. Wala akong kainin. Ay, no choice. Iba yung kakainin ko. Matakaw, matakaw mga kaikit. Di na ako nakakapag-video mga kaikit itong mga ginagawa ko. Hindi kita. Bakit ganon yung ginagawa ko? Hindi maganda yung tayuan ng ano ko. Cellphone. Naku, kalimutan ko bumili ng Bisantes. Ayan. Makalat din yung kaikit ah. Dami ko kasing ginagawa. Hindi kita. Useless. Yan na naman. Paano naman ako matatapos nito? Tit, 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 tit. Ay, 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 ay. Ang natin. To, chicken at saka ano, may champignon, yung mushroom. Ano ko nga mga kaikit. Namamatay kasi. Hmm. Mainit.
Nakain ako konti nito. Kasi kung ano-ano kinakain ko, kumain ako ng melon, halo-halo, na, kaya si Bibi Isabel, nahihilo na rin. Tama na to. Kakain ako kaunti. Yan. Mm. Lagyan ko sana ng ano. Hindi na ako natapos mga kaikit. Kain tayo! Pakunti-kunti. Habang nagluluto. Lalaki ng ano, pasta oh. Ano bang ilalagay ko dito? Yung karne. Gutom ang kanyang kaika. Isa, dalawa. Ah, dalawa pa lang naluluto ko mga kaike. Hmm?
Maganda sana. Kasi paminsan-minsan na lang ako nakakapagkalkal. Ito na lang sana i-vlog ko mga kaikit, yung mga niluluto ko, ganon. Kaya lang, wala din mag-video. Mm. Ayaw niya ng ganito, oh. Nagdala-dala pa naman ako. Kumuha ko sa bahay. Sarap. Sarap ng luto ni Kaikit. Yan. Saan na yun? Nasaan na yun? Lagyan ko ng kaunti. Kanina, nilagyan ko yung pagkain niya. Sabi niya, may, may, may sili ano? Sabi niya ganyan. Ha? Naubos naman niya. Sarap daw. Mm. Naku, wala nang kamatis rito.
Akala ko wala na to. Akala ko naubusan ako. So, mga kaikit, luto muna ako. Mm, ito na yung pasta, mga kaikit. So, ilalagay natin sa ano? Sa lagayan at i-oven ko. Lalagyan ko ng cheese, mga kaikit. So, ito tapos na to. Ayan, oh. Chicken, may mushroom, may, may beans na mahaba. Judías ang tawag namin dito. Tapos, este, peste na pagkain. Ay, hindi pala peste. Pisto. Ayan. Vegetable din siya. Tapos may itlog. Ayan. So, tatatlo pa lang. Kulang pa ng tatlong pagkain. <laughs> Ay. So, ay mga kaikit, tapos na rin ako dito sa kabila. Late na naman ako lalabas. Ang dami kasing niluluto. Patay yung pagluluto. Ubos ang oras mo. Ang dami kasi niluluto dito. Oh my God. So, ay mga kaikit, lalabas na akit. Upo lang ako saglit. Ay. At uuwi na. Ay, pagod-pagod ang bakla. So, ayan na. So, ay mga kaikit, pagod ang lola nyo. Ay. Wala akong tulog. Oh. Tignan yung mata ko. So, ayan mga kaikit. Uwi na ang inyong kaikit. <laughs> Love you all.
Oh? Ah, es picante.
Picante, sí.
Rico. Christmas. So mga kaikit, swerte natin, oh. Meron tayong mga sauce na yung ano, yung maanghang. Ayan, oh. Ilagay ko na dun sa trolley ko mga kaikit. Ayan, oh. Kunin natin lahat. Masarap itong maanghang. Ayan. Ayan mga kaikit, oh. Ayan.
Ano, hindi nakita ng lalaki ang jackpot na. Hala, ang jackpot natin, oh. Hindi nakita ng lalaki. Mahal itong, ah, ano? Mahal ito, itatapon na natin kaagad mga kaikit. Ang daming nakuhang mantika ko. Ito mga namang ensalada. Ito, mga kaikit, oh. Mabigat siya. Ay, ay, sarap. Oh, yan. Masarap to mga kaikit. May pulis, may pulis. Ito mga kaikit, sayang. Lipat tayo sa kabila. Baka meron mga jackpot doon. Ay, meron tayong isda dito. Ito, isda. May saging mga kaikit, no? Ang sarap to. ¿Quieres plátano? Sí. Toma.
No, no, no.
No?
Daming sibuyas. Ang daming saging. Kunin natin lahat mga kaikit. Ayan, oh. Todos plátano. Daming saging, oh. Grabe, sayang, oh. Sarap na itong mga saging. Tapos tinakas. Benny, toma, sa plátano. Ay, coge plátano. Plátano.
Ah, sí, ya lo sé.
Cógelo. Uh, tiene buena pinta los plátanos. Daming saging. Grabe naman to, puro saging. Oh. Todo solo plátano. Oh, may sibuyas. Ito. Ito may sibuyas. Oh. Gaganda, oh. Ay, ito puro saging.
Maganda sana yung gumawa ka ng ano. Ay, oh. Ang gaganda. Pwede na tayong magtinda ng saging. Oh, tama na ko natin.
Yan. So, ito na nga mga Marites at nalinis ko na.
Expensive tong mga to mga kaikit.
Ayan yung mga ham na sinasabi kong sobrang mahal.
So, ayan. Lalo na tong mga to.
Hamon.
Ayan.
Ito mga sauce. Ayan, isang palanggana na malaki yung ano natin. Ang oranges natin mga kaikit.
Ayan mga kaikit.
Dami, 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 dami.
So, ayan mga kaikit, at nakita nyo kung gaano kamahal ang ating nakuha. So, ito pa lang nakikita nyo ito kasi ito yung parang yung nasa legs ng baboy. Hindi ko pa, hindi ko alam kung paano explain. Ang mahal na ito kasi ano, hamon serrano siya, yung ham na sinasabi nila, pati ng mukha ko. Mahal po ito mga kaikit, nasa itong isang ito lang mga nasa ano. Ewan ko kung nasa, kasi pag bumibili ako nun, yung maliit lang na ganito is three euro. Eh, siguro mga nasa, ewan ko, nasa ten euro siguro ito mga kaikit. Ito, ito lang ah. Ito, yan oh. Mahal ito kasi mga kaikit. Eh, ang dami kong nakuha ganito. So, ayan, hindi na ako pwedeng mag-ingay mga kaikit.